Bibigyan din ako. Ng Mama Babes. Ganda ng puno, no?
Mga pare, oh. Oh. Arosip. Sa amin, arosip. Oh, dami, oh. Wala man kaming huli ngayon. Sinwerte naman kami ngayon dito, oh.
May arosip kami. Ang laki ng huli ko.
Mm.
Ano? Lapu-lapong bato.
Pakita mo sa video. Yun, oh. Eh, harap mo maayos nun. Yan, panalo. Mm, di ba? Mm. Na. Woo. Puta. Hmm.
May mga ano siya, lo.
Mm. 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 Ang dami mga pare.
Yun na.
Tik, uh, tanong kung anong tawag sa inyo to. Sa amin kasi arosip.
Hmm.
Mga pare. Mm.
Sarap na, no?
Sarap. Mm.
Inurot mo na yata, pre. Nasaan na sila?
Mm. Sarap.
Sisigawan niya. Hukay, pre.
Teka lang pare, hinukay ko na eh. Wala man kaming upload na video ngayon. Uh, wala, ganun talaga. <laughs> Wala pa rin kami may upload na video.
Yan, pre, malaki. Hati tayo dyan. Malaki yan? Eh, bato.
At mo na, ay, totoo.
Baka mo nga to.
Hindi sisid ka?
Hindi naman. Abutin ko lang.
Hindi, abutin mo. Itayo ka. Oh.
Siya na.
Oh, yan, ayun, oh. Oh. Ang galing mo umabot pa.
Hindi ako aabot.
Akin na bag mo. Yung cellphone mo, ha, makalimutan mo.
Tayo mo lang. Kin nakatayo?
Oo. Oh. Oh.
Sana.
Ang dami naman ang kinuha mo. Hmm.
Kinukuha ko nga yung bato eh.
Ayun, iangat mo yung bato. Oh, sa'yo na yan lahat.
Yung, itong lahat, puro bato.
Oh, pare, oh. Ang dami, oh. Ang dami. Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ayan o.
Alright.
May mga shells pa oh.
Oh, sa'yo naman to. Kunin mo ito lahat.
Teka lang.
<laughs> Ako din, kukuha din ako na sa akin.
Tapos yung hawakan ko. <laughs> Yung hawakan ko. Ay, yung lagayan ko. Teka lang.
<laughs> Mga pare, oh. Inakot nila, oh. Hmm.
Hakot award to. Uy, maganda oh.
<laughs> Ako din, oh, mga pare, oh. Hakot Award ni Erese T V. Ay, tama na to. Balikan ba natin yan? Ay, mga mga pare. <laughs> Ang dami tayong arosip, oh. Oh. Oh, anong tawag sa lugar nyo nito? Sa amin kasi arosip dito sa Masinloc, Zambales. So, ayun ah. Hmm.
Mm. Mm. Inihaw na isda at saka kanin na lang kulang mga pare.